Wala ko kitag lapis. Karton.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out. It's all the things you never show.
Hello mga Jai! Welcome back na po sa akong YouTube channel. Ako na po ni si Madelyn Artiaga, ang inyong higala. So mga Jai, it's a beautiful day. Charing. So yun guys, for today's video ay ipapakita ko sa inyo ang ating video. Since yung uh, day one ng aming uh, pag-ayos sa bahay ay nai-upload ko na. So dito na tayo sa day two hanggang day four. O di ba <laughs> ganun? Day one at day, oh, day one, day two at day four po ang ating for today's video na ipapakita ko sa inyo ang pag-ayos ng aming bahay. So guys, bago ang lahat, nandito muna tayo sa aming bodega. Hindi ito bodega mga Jai, it's uh, uh, kwarto ito ng anak ko. So dito nakatambak ang aming mga kagamitan. Ayan, ang anak ko. Ayan, dito nakatambak lahat guys kasi kapag uh, sinira namin lahat ng bubong ay saan na namin ipaglagay ang mga kagamitan, no? So kaya ginawa ng asawa ko ay iniwan tong kusina at kwarto ng anak ko kasi magkatabi lang sila. So yung ano, yung bubong iniwan, hindi mo na giniba. So saka na to gigibain kapag nabubungan na yung doon sa kabila. Ayan, tingnan nyo guys. So yun guys, ganyan na siya. Diyan yung kwarto namin yan. Ayan. Yan yung kwarto namin at dito yung uh, maliit naming sala, di ba? So ayan, wala pang bubong. So dyan muna yung giniba. Saka nagibain yung dito sa kabila kapag nabubungan na din yan dyan guys. Yan si Merna nagbilad sa araw. So ayan guys, ayan. Ayan na. So ngayon ay ipapakita ko sa inyo ang ating day two. Ayan. Dito guys, it's a day, uh, day four na tayo. So pakita ko muna sa inyo ang day two. Ayan.
So ayan guys, ito pala ang uh, itsura nung day two nila. So medyo natapos na ang pag ano, pagdagdag na pinataas. Ayan, dinagdagan nga ng ano, ng ilang uh, hollow block. So nung nakita nyo konti doon sa day four natin at ating day two ay parang pareho lang dahil po yan sa kadahilanan. Ayan, pag-usapan natin yan mamaya. So dito guys, ayan, nakita natin na sa harap ay nadugtungan na nga siya guys. Tapos na siya nadugtungan dito sa harapan. Pati din doon sa may ano likuran. Medyo natapos na din. Ang hindi pa natapos ay dito sa kabila. Hindi pa natapos sa pag ano, dugtong kasi pinadugtungan ng asawa ko guys para medyo uh, tumaas naman yung bubong namin kasi sobrang baba niya at sobrang init po guys kapag ano malakas yung init. So ayan guys, dito nadugtungan na nga dito sa gilid. So dapat sana tatlong patong lang yung dinugdag namin na hollow blocks. Ang kaso ay naging apat yan dahil ano sa nagkamali sila mga jay. At yan po ang dahilan kung bakit ang nakita nyo doon sa ating day four at itong day two ay medyo pareho lang siya, o diba? Ma- alam mo guys, ah, medyo mabilis naman yung progress nila nung day one hanggang sa day two, o naging mabilis siya, nabuo kaagad yung pagdugtong ng mga hollow blocks. Tapos ano, ayan dito sa kabila guys, hindi pa napin namin pinagiba kasi nga hindi pwedeng gibain sabay pa kasi wala kaming mapaglagyan sa mga gamit. So ayan, so dito sa harap, ayan, ano tamang-tama na yan yung pagdugtong niya. At kung makikita nyo guys doon sa ating day four ay ganito rin ang itsura. Dahil po guys sa na-stop po ang pagtrabaho dahil merong kulang. Yung dito natin ay ganito na ang itsura niya. So ayan, dito, ayan, nadugtungan na. So buo na siya guys dito sa kabilang ano portion ng bahay. Hindi naman siya kalahati. Ano, yung dito lang sa may uh, kwarto ng anak ko at kusina ang hindi pa namin na giba at hindi pa naayos. So dito ganyan na, hanggang ganyan lang siya guys ang pagdugtong niya. So nag-stop sila dahil nagkulang sa ano, kasi dapat tatlo lang patong pero naging apat. Kaya nagkulang ng hollow blocks, nagkulang din ng bakal, at nagkulang din ng semento. Kaya na-stop po ang pagtrabaho. Dahil po sa kunting kamalian nila guys ay malaki po yung na ano naapektuhan. So nag-stop sila dahil maraming kulang, dahil nga nagkamali sila. So hindi naman maiwasan guys, lalo na pag ano, magaling ang engineer. <laughs> Ang engineer lang naman dito sa bahay namin guys ay ang asawa ko. <laughs> Charing. So siya din ang labor, so dalawa lang silang nagtrabaho. So kunti lang naman ang mali mga jay, pero malaki ang epekto. Ganun talaga no, may mga mali natin na maliit lang pero kung makakaapekto buong ano, parang buong mundo na, o di ba? Sobrang sad ako guys dahil na-stop. So na umulan pa nung ano, nung pang-apat na araw umulan siya.
Kahit
Dalawa lang sila guys sa tatlong araw nilang pagtrabaho. Malaki naman yung ano nagawa nila. Malaki yung uh, progress sa nangyari sa bahay.
Kaya lang hindi talaga napigilan na ano, ganun, nagkulang. So nag-ano pa kami guys, naghanap pa kami ngayon ng pangdagdag. So kunti lang naman na kulang. So ngayon, naghanap pa yung asawa ko kaya nag-stop muna. Pero yung panday namin guys, hindi lang siya kasi panday, welder din siya. Kaya nga ano, siya yung kinuha namin kasi trusses to. So siya din ang mag-welding ng mga trusses doon sa taas, yung mga angle bar, mga siparlins doon na ilalagay. So habang wala pa, kulang pa yung materyales, so inano niya muna, parang dinahandahan niya muna ang winelding. Parang gumawa na lang siya ng porma para pag nakakuha na kami ng ibang materyales na kulang, ilalagay na lang nila, i-, ano na lang nila, parang iplasta dun sa taas. Kaya ayan, dito nakita nyo guys, nag-ano muna sila dyan, nag, um, porma, gumawa sila ng porma para sa buhos doon sa may haligi sa labas. Oo. At saka dito sa loob, may mga haligi pa na dapat buhusan. So gumawa muna sila ng porma para mabuhusan kasi may simento pa naman at may ano, grava. So gumawa lang muna sila ng, uh, porma kasi nga hindi nila matuloy-tuloy doon sa taas dahil sa kulang ng hollow blocks at saka kulang ng bakal. Kaya dito muna sila guys sa baba nagtrabaho, nag-ano sila, gumawa sila ng porma. So ayan, hindi naman sila totally na nag-stop. Ma-, yung mga trabaho na hindi na kailangan ng, uh, hollow blocks at saka bakal, yun muna yung inuna nila para naman pag meron na, tuloy-tuloy na ang trabaho.
There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. Here we go, turning all the wrongs into rights. Here we go, you can take me there tonight. Whoa, this life is all we know. Whoa, I can't stay if you can't let it go. I never really know what's going on. And even when you're next to me, I feel like you were gone. It's all the things you never show.
There are the things I want to know. Secrets start in your heart so slow. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know. But if you don't wanna tell me now, I guess I'll never know.
So yan guys, since day four na ngayon, ayan, nadugtungan na guys. Ayan, nadugtungan na siya. Pero wala pa rin bubong at hindi pa sila nakapag-set up. Magbuhos sila ngayon guys sa haligi. O sa may haligi, oy. Yung haligi. <laughs> Di ko alam kung ang Tagalog sa haligi, bala kayo dyan. So yan, yan guys, yan. Magbuhos sila dyan. Yung, yung ganyan dyan. Ayan, magbuhos sila guys. Maglagay sila ng, ano, ng haligi. Hindi ko alam kung Tagalog sa haligi. So dito din sa kabila, ayan, magbuhos din sila. At dito sa labas, ayan. Yan yung buhusan nila guys, ayan. Yan, ngayon, magbuhos ang ilang gagawin. Huma, nagbuhos pa? Nabuhusan na pa? Ay, nabuhusan na pala mga dyan, hindi ko manakita.
Grabe yung panahon ngayon guys, kapag nagpagawa ng bahay, sobrang magastos at ano, sobrang mahal ng mga bilihin. Hindi nga to buong bahay na ano eh, inayos, parang sa taas lang. Lalo na pag siguro kung talagang buong bahay ang pinagawa, sobrang laki. Iba yung dati guys nung nagpagawa kami kasi hindi masyadong mahal. Hindi tulad ngayon na sobrang nagtaasan yung mga bilihin.
Balik, simento bitaw.
I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.
Wala ko kitag lapis.
It's all the things you never show.
Karton. Pangatag ba na mo?
So hanggang dito lang guys ang maipapakita ko sa inyo kasi hanggang dito lang ang kanilang nagawang trabaho. So update-update na lang ako sa mga susunod na araw. So that's all for today's video. Thank you for watching and don't forget to like, subscribe, and click the bell button para ma-notify kayo sa mga susunod ko pang mga videos. Bye-bye guys and God bless everyone.
I guess I'll never know.